Inanunsyo kanina umaga ni National Capital Region Police Office o N C R P O Regional Director Police Major General Jonnel Estomo na isasalang sa mandatory drug test ang lahat ng mga substation commanders ng Kalakhang Maynila. Isinagawa ni Estomo ang pahayag kasabay ng oath-taking, pinning at rank at donning ng four thousand six hundred sixty-one commission at non-commissioned members ng N C R P O. Ayon kay Estomo, isasalang mamayang alauna ng hapon ang mga naturang opisyal sa drug test bilang bahagi ng paglilinis sa hanay ng P N P sa Kalakhang Maynila. Magugunita na nagsagawa ng surprise mandatory drug test noong nakaraang Biyernes si Estomo sa mga high-ranking official ng N C R P O kasabay ng kanilang paglagda sa kahilingan ni Department of Interior and Local Government o D I L G Secretary Benhur Abalos Junior sa courtesy resignation sa mga high-ranking officials ng P N P. Ang mga isasalang mamaya sa drug test ay mula sa ranggong Police Major hanggang Lieutenant Colonel na mga commanders ng substation ng N C R. Iginiit ni Estomo na layunin ng kanyang hakbang na isailalim sa drug test ang lahat ng substation commanders para maipakita nila sa kanilang mga tauhan na malinis sila at hindi gumagamit ng ipinagbabawal na droga.
Yung mga promotees na yan, actually, hindi sila mapopromote kung hindi sila nag-undergo ng drug test. Mamaya naman, kung mapapansin mamaya, one P M, meron ako, pinatawag ko lahat ng mga station commander ko ng mga lieutenant colonel para lahat sila i-require magpa-drug test. Kasi ang reason ko naman dyan, you are occupying position, like for instance, you are station commander, dapat makita ng mga tao mo na, na malinis ka. Hindi ka, hindi ka uh, gumagamit ng illegal na droga.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.